Hello mga langga! Welcome back to Maria Kanegosyo at ngayong episode ay masasagot na natin ang tanong ng lahat. Saan ba talaga o sino ang market ng hito na table size? Maraming nag-alaga na hindi alam kung saan ibebenta. So, tanong na sasagutin ng ating guest ngayon, si Sir Alexis Real. Ngayon dito lang yan sa Maria Kanegosyo.
Maayong udto sa tanan. Ako dai si Alexis Concon Real.
Si Sir Alexis Real ay ang may-ari ng Laer Fish Farm at ngayon ay isa na ding hito grower at the same time supplier na din sa iba't ibang restaurant dito sa Mindanao. Location ng farm ni Sir ay nasa Kilometer 20, Barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City.
Ang ako ang buhi diri sa ako ang farm is pure ano na diri siya, African ug Thailand breed sa hito.
Ayon kay Sir, ang mga alaga niya ngayon ay pure African and Thailand hito breed. Pero dati na din nag-alaga si Sir ng mga tilapia, pero ngayon ay nakafocus na siya sa hito.
Nag-start ko sa akong hito business year 2000.
Ayon kay Sir ay nag-start lang po siya ng business na ito year 2000. At nagsimula lamang siya sa 5 ponds at ngayon ay umabot na ng mahigit 60 ponds.
Sa ako ang pag-start sa negosyo, naka-pundar-pundar pod og mga ginagmayng property.
Malaki ang naitulong ng negosyong ito sa pamilya ni Sir, lalo na sa apat niyang anak. At nakapagpatayo na din siya ng kanilang bahay at nakabili ng sasakyan. Ngayon ay may nabibili na din silang mga iba't ibang properties.
Before, isa ko ka Pepsi Cola distributor for 12 years.
Si Sir Alexis Real ay isang Pepsi Cola distributor for 12 years at ngayon ay iniwan ang kanyang trabaho para lamang mag-focus sa paghihito.
Magkasakit ang imong hito, mga matay, especially gikan sa init, unya bigla og ulan.
Napakaganda daw po yung negosyong ito, pero mahirap din, lalong-lalo na ngayon na sobra yung init at biglang uulan, na-stroke na yung mga isda at namamatay. At yung malaking pagsubok na dumating kay Sir ay yung year 2019 na binaha yung kanyang fish pond. 15 ponds po talaga yung na-wash out. At hindi lang yan, noong 2022 ay bumaha rin ulit at wash out din ulit yung 15 ponds. Pero hindi naging daan iyon para tumigil si Sir Alexis, kundi naging matatag siya para palaguin ulit yung kanyang negosyo.
Importante gyud kaayo mga tao Kay dili nato kaya
Para kay Sir ay napaka-importante yung mga tauhan, lalong-lalo na sa pag-fish farming. Dahil pag siya lang daw, hindi niya daw kaya yung trabaho. Kaya niya naman daw 5 to 10 ponds lang. Pero sa ngayon na mahigit 60 ponds na yung hito niya ay hindi niya na kaya. Kaya kailangan niya din ng mga tauhan. So yung mga tauhan pala ni Sir Alexis ay hindi niya po tinuturing ito na tauhan, kundi naging isang pamilya niya na din.
Challenge nako ako ang mga tao before nga
Noong nagsimula si Sir ay meron siyang 5 tauhan na challenge niya po ito na pag umabot daw ng 5 years na magkasama sila sa pagpapalago ng negosyo ay meron siyang ibibigay na reward, which is 100 square meter na lupa. At ngayon na nga mga langga, merong isang nagwagi na umabot talaga ng 9 years sa pagtatrabaho sa kanya.
Ako dahil si Roderick Salon.
Si Roderick lang naman mga langga ang nakakuha ng price na 100 square meter na lupa. Ay dahil yan sa umabot siya ngayon ng 9 years sa pagtatrabaho dito sa farm ni Sir Alexis. Ang trabaho ni Roderick ay nagpapakain ng mga hito, naglilinis ng farm, minsan ay driver na din. Ayon kay Roderick, malaking tulong daw yung pagtatrabaho niya dito, lalo na sa kanyang pamilya. At ngayon naman daw ay nakapagpundar na din siya ng sidecar o yung service para sa mga anak niya sa pag-aaral na hindi mahirapan. Laking pasasalamat ni Roderick sa Family Real, lalong-lalo na kay Sir Alexis sa binigay nitong lupa at sa lahat na din na naitulong ng family nila kay Roderick.
Every area nako na ako'y gibuhat nga gipabuhat nga balay.
Sa lahat na area ni Sir ay nagpapatayo siya ng bahay para doon sa mga tauhan niya na may mga pamilya. Kasi ayon sa kanya, nabobore daw yung mga tauhan niya kaya mas prefer niyang magkasama yung family doon sa kanyang farm.
Nag-start ko ani nga business 22 years old ko.
Nag-start si Sir noong 22 years old siya at ngayon ay 45 years old na siya. Dati ay pangarap niya talaga o goal niya talaga yung at the age of 40 ay makakamit niya na lahat ng pinapangarap niya dati. At ayun naman talaga mga langga, dahil sa sipag at tiyaga ni Sir at panalangin na din, nakamit niya yung pangarap niya. At ngayon ay happy na daw siya, lalong-lalo na na kasama yung mga pamilya niya. At sa ngayon ay tinitrain niya na lahat yung kanyang anak paano mag-handle ng business at paano din i-handle yung mga tauhan niya. Sa apat na anak ni Sir ay isa doon ay meron na ding isang farm at may properties na din. At the age of 24, mga langga, ay may sarili na siyang negosyo.
Karon mas lami ang negosyo kung ang imuhang partner moalalay gyud siya sa imuha sa negosyo.
Napakaganda naman daw yung pagnenegosyo, lalong-lalo na pag mayroon kang supportive wife and kids dahil napapadali yung pagpapalago ng negosyo at nagtutulungan talaga kayong family.
Ang ako alam pug masulti pod ani about kani nga business, maayo gyud siya. Pero
Ayon kay sir ay maganda daw po yung negosyong ito pero mahirap din, lalong-lalo na sa panahon ngayon na marami na daw siyang competitors. Simula nung nag-lockdown ay marami na din naghihito doon sa area nila. Pero dahil sa may mga marami siyang loyal customer na sa kanya talaga bumibili ay patuloy pa din yung kanyang pagfa-farming.
before sa pag-start na ako ani, wala ko nagproblema og market.
Dati daw hindi naghihirap si sir sa pag-market ng hito kasi siya lang po daw yung nagsusupply sa buong Los Amigos. Pero dahil nung kasagsagan ng COVID ay hindi makalabas yung mga tao. So nahirapan siya paano i-market yung kanyang mga hito. Kasi yung mga tao daw ay nagkanya-kanya na din diskarte, kaya nung nag-okay na yung sitwasyon ay humina na din konti yung kanyang business dahil nga sa marami na din competitors at halos na lahat doon sa kanila ay naghihito na din.
Pag-start na ko sa una sa pagpangita nako sa ako ang mga customer sa Bukidnon.
Kung dati daw ay naghahanap pa si sir ng kanyang mga customer, ngayon ay siya na yung nilalapitan at ibahin yung mga langga. From Los Amigos, ngayon ay buong Mindanao na yung kanyang sinusuplayan ng mga hito.
Before, nagapalit pa lang ko fingerlings for 3 years siguro.
Dati daw ay bumibili lamang si sir ng mga fingerlings for 3 years. Pero nung naisipan niya na at nagka-interesado siya na mag-hatch ay pinag-aralan niya po ito at nagpaturo na din siya, nagpa-advise na din sa kanyang mga pinsan paano ba mag-hatch ng hito. Kaya ngayon ay si sir ay nagiging mayroon na siyang hatchery ang mga African and Thailand hito para maisupply. Siya na din ang nagsusupply sa kanyang mga fish ponds. So from fingerlings ay nagbibilang pa si sir ng 6 months para ready to harvest na, ready to market na siya. So after 6 months mga langga ay nag-average ito ng 3 pieces to 1 kilo. Ayon kay sir mga langga ay hindi daw pwede na ma-oversize yung kanyang mga hito dahil nahirapan na din siya mag-market. Lalong-lalo na na mahirap na din para sa mga customers nila ang bumili ng mga malalaking hito. Kaya yung limit ni sir is 3 pieces for 1 kilo. So ang maipapayo lang ni sir sa kanyang mga tauhan ay palagi lang daw siyang intindihin at Kahit na minsan ay nagiging stricto siya sa inyo ay intindihin niyo lang daw kasi para naman daw yan sa inyo at sa business. At kung ano daw yung mga kaya niya na maibigay sa inyo ay ibibigay niya, basta't tulong-tulong lang daw.
Sa gusto mag-retail, wholesale ani no.
Sa mga gusto palang mag-resale or wholesale dyan ay open si sir at nagsusupply si sir at nagdi-deliver from North Cotabato to Bukidnon. At sa mga gusto na din mag-alaga ay meron na din si sir supply ng fingerlings ay nagde-deliver na din si sir also, at ilalagay natin dyan sa description yung kanyang contact number. At sa mga gustong mag-walk-in ay yung address ni sir ay Kilometer 20, Barangay Los Amigos, Tugbok District, Davao City. So ayan, kilalang kilala po dyan si Sir Alexis.
Ilan
Ayan, welcome back to Maria Kanegosyo. So mga langga, nakita nyo naman na from 5 ponds to ngayon nagiging 60 ponds na sa iba't ibang area ni Sir. At weekly, naka-harvest sila ng 1,500 kilos. Kilos, sir, no? Yes, grabe mga langga. So, aasinso ka talaga sa hito pag masipag ka. Sipag talaga. Hindi naman pwedeng lagay mo lang dyan, pabayaan mo na. Sipag talaga sa pag-alaga. Ayan, so salamat sa Family Real sa pag-accept sa akin dito at sa uulitin po. Thank you din sa serve ninyong food for me at God bless you more sa inyong business po na mas lumaki at lumago pa. Ayan. So mga langga, sa mga gusto maghito dyan, panoorin mo itong video na ito, masashock ka talaga sa kita. So, thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Maria Kanegosyo. Bye-bye! Ah! Kung magtrabaho ko diri, pilang akong sahod. <laughs>
Hindi makaya.
Ay!
Maka-afford.
Dili man ako mahurot ng isa ka hito kada adlaw. So, pwede ra pakaunon.
Ito lang.
Oo, ito lang.
Sige.
<laughs> Hito lang, hawan isa ka fish pond. <laughs>